Nagtamo ng gasgas sa ulo, sugat sa braso at namamaga ang tuhod ng driver security ni Capalonga Mayor Luz Ricasio matapos magpagulong-gulong sa bangin hanggang bumagsak sa palayan sa Barangay Del Pilar noong linggo ng gabi. Nasa lugar ang security personnel ng alkalde para rumisponde sa kampanya ng anak at kapartido sa isang sityo dahil sa sinasabing panggugulo ng lasing. Anya, makipot ang daan kaya sa gilid ng bypass road pumarada ang sinasakyan nilang rescue vehicle, pero makalipas ang ilang sandali ay pinalibutan ng tatlong sasakyan. Mahigit sampung armadong lalaki nagpakilalang mga pulis pero nakabonet ang sinasabing bumaba sa sasakyan at tinutukan ng baril sa ulo ang mga biktima at pinaluhod.
Yan naman si Juan Bulate.
Tumakas ang mga sospek nang sumigaw siyang paparating na ang mga pulis kung saan naiwan ang isang magasing puno ng bala at naplakahan ang ginamit na getaway vehicle. Patuloy pang pinaghahanap ang armadong grupo na namahaharap sa reklamong frustrated murder at robbery hold up.
Sila Jojo ang kasama, Fernandez.
Kilala mo yun?
Nakita ko.